Hello guys! Ayan, nandito kami sa ano, ang pangalan nito ay Sadate Forest. Ayan po, oh, Sadate Forest po ang pangalan ng aming pinuntahan. Ito po ang venue ng ang birthday. Ayan. Ayan po. Oh, ito po yung ano oh, mga flower oh. Ang gaganda, kulay green. Ay, violet po pala ito. Oh. Ang cute oh. Ang flower. Kulay violet oh. Ayan. Yan po yung ano niya oh. Front view. Maganda po ito. Malapit lang ito dun sa amin. Ayan. Ang venue. Ayan. Mm. Ayan po oh. Tapos dito pa. Ayan po oh, may magandang picturan. Oh, ayan po. Tapos meron pang wishing well dito oh. Ayan ang wishing well oh. Ayan, may wishing well pa din eh. Ayan po oh. Ayan ang venue din eh. Ayan po yung mga iba pang mga ano oh. Kubo-kubo. Ayan. Ayan po ang daanan. Tapos ere po ang venue ng birthday. Ayan po oh. fiftieth birthday. Ayan po oh.
Life, surrounded by family, relatives, and friends who love and cherish her. It is my great honor to welcome you all this afternoon. Without you, her life would be empty and unhappy. A big round of applause because you truly love the celebrant. Asan po ang ating big round of applause? Next! Asa po si Adrian Perin? Kaya mo yan, nak. Eh, sino po ba yun? Okay. Ayan po, ang kapatid po ni Wena. Yan, kuya. Kaya mo yan, ayusin mo.
Sayaw! Thank you, Kuya Aldrin. Dito lang po muna. Next, Adrian Perin. Kapatid rin po ni Wena. Sons. Pwede ka nang umupo sa trono na parang reyna. At kayo namang tatlo, pwede kayong umupo dito. Gusto niyo ba? <laughs> O sige, saan ba kayo? O maya-maya, tatawagin namin kayo, ha? Okay, now, her last dance for this evening, para sa ten Roses, we have, a, next po ay si Franz Mendoza. Ayun pala, nagtatago ho, hindi ko makita. Ayan, ito na po talaga. Ito po yung uh, last not but the least, ang kanyang panganay na anak, A R Cabral. Dahil po wala ang kanyang asawa today, represent yan, representative po niya yan. O galingan mo, mas matagal. O, di ba? Para kay tatay. Palakpakan naman po natin. O, di ba? Para kay tatay. Ayan. O, ngayon bumalik kayo doon po at magpa-picture sa ating um, birthday celebrant.